Magandang araw, pamunuang mataas na paaralang Bestow Emmanuel College Foundation, mga kaguruan, mga magulang, mga kamag-aral, at mga kaibigan. Unang-una, nais kong pasalamatan ang mga guro na umintindi sa amin at nag-aruga habang kami ay nahihirapan. Hindi nasusukat ng kahit anong salita ang aming taus-pusong pasasalamat sa lahat ng inyong naitulong sa amin. Sa aming mga magulang na buong puso sumusuporta sa amin, maraming salamat po. Utang namin sa inyo kung nasaan kami ngayon. Sa mga kapwa ko na kamag-aral, sa wakas at narating din natin ang ating pugad. Pero hindi dito nagtatapos ang ating paglipad. Hindi tayo tuluyang mamamahinga sa ating paglipad patungo dito sa ating kinatatayuan ngayon ay marami tayong problema. Nariyan ang malalakas na hangin na bumabayo sa ating diretso. Ang ulan ng pag-aaway at hindi pagkakaintindihan ay madalas na nagpapababa ng ating moral na magpatuloy. Ngunit, ang iba't ibang mga dahilan ng ating pagsabak sa lupa ay hindi naging hadlang upang tayo ay muling bumangon. Marami ang tumulong sa atin upang magpatuloy tayo sa ating biyahe at malaki ang ating pasasalamat sa kanila. Sa muli nating paglipad, marami tayong beses babagsak, pero sa bawat pagbagsak natin ay dapat matutuhan nating alamin ang ating pagkakamali. Kasabay ng pagkatuto sa ating pagkakamaling nagawa ay muling pagbangon at pagharap sa ating mga problema. Huwag na huwag tayong titigil sa pag-abot ng ating pangarap at ituloy lang natin ang ating paglipad ng matayog. Ngayon, matatapos na tayo na senior high, tayo ay maghiwa-hiwalay dahil bawat isa sa atin ay tutungo sa gusto niyang landas ng kanyang buhay. Bago ko pa man wakasan ang talumpating ito, nais kong ipahatid sa mga magsisitapos ngayon, sana hindi na tayo susuko sa pag-abot natin sa ating mga pangarap. Alam ko, matatayog ang ating mga pangarap sa buhay at marahil marami ding mga hadlang ang kailangan nating malampasan. Sa mga magulang din namin, sana patuloy pa rin kayo sumusuporta sa amin sa susunod namin tatahakin. Sa pag-abot natin ng ating tagumpay, huwag natin kalimutan magpasalamat sa ating mga magulang, sa ating naging guro, dahil sa kanila ay nakamit ang ating mga minimithi. Katulad din sa mga paaralang pinanggalingan natin, dahil dito tayo hinubog, kaya't dito rin natin ibahagi ang ating mga napagtagumpayan upang kaagapay nito sa kaunlaran ng ating bansa. Tayo mga kabataan, ngayon ay hawak natin ang pag-unlad ng bansa. Tayo ang magsilbing modelo sa mga sumusunod pang henerasyon para sa kanilang kinabukasan. Naniniwala ko na makakamtan natin ang pag-unlad sapagkat tayo ang mga kabataan taglay ang lakas, ang Talino, kakayahan at ang pangarap na maraming makapagpabago sa ating bansa. Tayo ang mga kabataan tagapagdala ng kaunlaran sa ating bansa. Bilang pagtatapos, gusto ko magpasalamat sa lahat ng guro, sa aming principal na si Ma'am Griselda R. Castro, at sa paaralang Bestow Emmanuel College Foundation na nagbigay sa akin ng buhay at perspekto pagtatapos ngayon 2022. Muli, hanggang dito na lamang. Mabuhay, magalak, at magpakasaya tayong lahat. Maraming salamat.
They can say we've lost our minds.